Sa balita naman sa labas ng bansa, nadagdagan pa sa isandaan at labing isang libong residente ang inilikas sa gitna ng pagtaas ng tubig sa Kazakhstan. Kinansela na rin ni Kazakhstan President Kassym-Jomart Tokayev ang nakatakda ng hosting ng Astana sa isang international forum. Ang nararanasang pagbaha bunsod ng pagkalusaw ng yelo sa ilang bundok sa Russia. Ayon kay Tokayev, ito na ang pinakamatinding kalamidad na tumama sa kanilang bansa sa loob ng walumpung taon. Inaresto naman ng Israeli police ang anim na Palestino sa Jerusalem. Wala raw kasing work per, uh, permit ang mga ito. Nakunan pa sa body cam footage ang marahas na panghuhuli. Pinagbabato tuloy ng mga residente ang mga nang-arestong pulis. Gumugulong na ang investigasyon sa mga inarestong Palestino. Tatlo ang patay matapos bumagsak ang isang helicopter sa Mexico City, Mexico. Sakay ng aircraft ang isang piloto at dalawang pasahero. Nakuhanan pang makapal na usok sa naturang crash site. Ayon sa ulat, bumagsak ang private aircraft sa ibabaw ng isang kotse sa isang talyer. Inaalam pa ng mga otoridad ang naging sanhi ng aksidente.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.